Ayan guys, samahan niyo kami dito sa entrance ng bahay ni Rizal. Ayan, makikita niyo po yan. Marami po mga bibi sa ulo. Nauso na rin po pala dito sa Calamba, Laguna. Ayan guys, at nandito na po tayo sa entrance ng bahay ni Rizal. Ang dami po pala mga estudyante dito na nagtutour. Marami po sila kung saan-saan pong galing na lugar. Ayan, at nakiuso na rin ang aking anak, pati rin ako sa bibi sa ulo. <laughs> Ang kulit. Ganda pala ito sa ulo lagay. Ang cute. Ayan, nakapasok na po tayo sa loob ng bahay ni Rizal. First time po po pala makarating dito. Ayan, itutour po natin kayo dito sa loob. Yan po, at nakita po natin yung iba't ibang talaan ng pamilya ni Rizal. Yan po yun. Ayan, iba't ibang larawan po. Hindi ko po alam kung sino yan. Basta pa mga talaan po yan ng pamilya ni Rizal. Yan po lahat. Yan. At yan po yung sulat na kamay ni Rizal. Yan po yung original na sulat niya, Doctor Jose Rizal. At dito naman po yung talaan ng kung saan estudyante po si Rizal. At kinuha po siya ng ama niya ng magtuturo sa kanya ng salitang Latin. And then, noong Hunyo eighteen sixty, nag-aral po pala siya sa Biñan. Biñan, Laguna po pala siya nag-aral. At ito po yung salas ang nakikita natin ngayon. Papasok po tayo sa mga room naman na bahay ni Rizal. Ito po yung parents' rooms. Yan po, may arenola. And then may double deck po dyan, makikita kayo. Ayan. At ito naman po yung sa kusina. May mga lutuan po dyan. And then may lupa pa po dyan na plancha. Ayan, mga antigo na po yan.
At yan, nakikita niyo po yan sa terrace na po ito. At tanawin. And then nagpicture-picture na po ako dyan sa loob. Only picture na po. Ayan guys, yan mga loob na bahay ni Rizal. Mga double deck sa uh, yeah. Iba't ibang kwarto. At hanggang dyan na lang po guys. Maraming salamat. God bless.